Kayo po, Mayor, ay naandun parati. Kahit wala po kayong kailangan sa amin, naandyan kayo po. You will give us everything and expecting nothing in return. Yun po yung kitang-kita po sa inyo. Sir, I will accompany you to Davao. Yun din po yung aking plano. Uh, I will not expect anything anymore. Just, uh, just serve my remaining career uh, uh, in Davao with you.
Ang masabi ko, may puso siya, lalong-lalo na sa mahirap. Actually, may mga nagtatanong nga sa akin kung ano ba daw talaga yung ugali niya behind the camera. Ang masabi ko lang, he's a jolly person, matalino, at higit sa lahat, mapagmahal, literally and figuratively.
Para sa akin, isa sa natutunan ko kay P R R D ay yung pagiging mabait, pagbibigay respeto sa kanyang mga security. As commission officer, pwede ko po itong tularan at ma-apply ko po sa aking nasasakupan.
Sana, sir, uh, hindi mo kami makalimutan kahit na hindi na kami mag-work for you. Malapit na kasi, and sana, sir, ano, parati kang healthy kasi pag happy ka, iba, kasi yung dating ng smile mo, sir, pag happy ka na, giging happy din kami parati. And sir, bata mo ako forever.
Ako magapasalamat kay naghatag ka sa amo og hope. Wala ka kabalo, sir, pero idol jud ka, sir. Kasi idol kay tika, sir, dili kay tungod sa imong leadership og sa imong nabuhat sa amoa, kundi tungod sa imong pagkamaayong tao. Naa ra mi permi, sir, maga-support sa imo ha, sir.
Sana, sir, mas ma- mas mahaba pa yung yung time na ikaw ang ang ah, presidente kasi you have done a lot. And ah, sana ipagpatuloy nung ah, kung sino man yung papalit sa inyo yung mga naumpisahan mo.
Sana palagi ka pong nandyan. Uh, I have learned a lot from you and uh, especially sa mga mentoring na binigay niyo po sa amin, sa lahat ng guidance, sa lahat po ng uh, uh, tulong. We will be forever grateful for those uh, services that you have given us. Uh, you're one of the best, tatay, sa totoo lang.
Sa mga matagal nating pinagsamahan, sir, um, more than five years tayong magkasama. Nakita ko yung saya mo, yung hirap mo, yung mga tagumpay mo, syempre. Sana ma-enjoy mo pa yung life mo na wala nang stress, wala nang ano. Lahat na ng gusto mong gawin, magagawa mo.
Sharing him the six years of his presidency since the very beginning, the campaign period, and then until the end of his term.
During the uh, the remaining uh, years of our lives, no, na makikita ko pa rin na mm, mahal na Pangulo natin na nagsiservisyo sa bayan at uh, nagbibigay ng, ng guidance sa mga sumusunod sa kanya.
Uh, gusto ko lang, sir, na sabihin sa iyo na uh, mahal ka namin, sir, sa sa in behalf of the President, Presidential Escorts Battalion. Uh, mahal na mahal ka namin at uh, napakasaya namin na ikaw ang naging boss namin, ikaw ang naging presidente, and gusto ko lang sabihin sa inyo na from the bottom of my heart, mabuhay po kayo. Marami pong salamat, sir.
Sir, ah, sa anim na taon na naging security officer nyo ako, ah, maraming salamat sa kumpiyansa at tiwala na ibinigay nyo sa akin at saka sa aking mga kasamahan ng mga security officers. Ang hangad lang namin palagi sa inyo, sir, ay maprotektahan kayo, maging safety kayo.
P R R D has been more than just my commander-in-chief being in the military. So he's always, I always looked up to him like parang he's my father. Kasi there were many instances that we ate together, then sobrang relaxed lang. He would make jokes, he would tell silly jokes, even personal stories na dapat di niya kinakwento sa amin, kumbaga. Pero he's very open.
Ang masabi ko, may puso siya, lalong-lalo na sa mahirap. Actually, may mga nagtatanong nga sa akin kung ano ba daw talaga yung ugali niya behind the camera. Ang masabi ko lang, he's a jolly person, matalino, at higit sa lahat, mapagmahal, literally and figuratively.
Mahigit limang taon ko na nakasama ang ating Pangulo, doon ako palagi sa kanyang likod. Nakita kung gaano siya katapat sa ating bansa at sa mga mamamayang Pilipino.
Sir, kasi hindi mo kami trinit na mga security mo. Yun lang talaga actually yung naka, ano sa amin na we were treated as part of your family. So,
Uh, I'm really, really proud to have the honor to work with you as your aide. And uh, in T V, you see him wearing barong, but after all the fiasco is over, he goes back and he changes into comfortable clothes, baggy shirts, jogging pants, chinelas, and uh, he will enjoy a simple dish with us. He is the kind of person na pag kina- nakikita mo kumakain, sobrang ganado. Kahit na yung ulam eh bulad, parang pati ikaw gaganahan kasi papaisip ka, parang sarap ng bulad, kakain na lang din ako. So seeing him like that, na simple pleasures in life, he enjoys very much. Wait lang, <laughs> naiyak ako. <laughs> Bwisit! <laughs> I will always remember all the lessons you've taught me uh, throughout my career and for the rest of my life.
Well, P R R D uh, was always a father figure, not only to me, but to all of us. Um, my special story about this is that when I had a miscarriage, he was very considerate and he was very concerned, and he let me to take, uh, take time to rest and recover from the incident. He also, uh, tried to comfort me with his words and positive perspective. So I really appreciate that.